Guys, we're here at the airport.
Pero bago tayo pumasok guys, ipapakita ko muna sa inyo yung surroundings. Ayan, nasa taas to kasi yung domestic nasa baba. Malawak and maganda dito, hindi masyadong matao, which is good kasi hindi mahahaba ang pila, diba? So, let's go!
So, ito na yung dala ko. Ang luggage ko. Dito tayo. Wait, sa wala akong lakas. Ang ganda ng airport nila, guys. So beautiful. Isa lang kayo, papasok lang ako, ha? Yeah, yeah. Yan guys, yung five J one two eight. So, each three forty p m So, let's go inside. Guys, nandito na ako sa loob. Ayan. Ayan. Ang ganda, ang lawak. So, pasado tayo sa immigration. Waiting lang tayo sa ating ano, boarding. Saan lang kayo?
At dahil nga maaga tayong dumating, maagang nakapag-check-in, maagang nakapagbayad ng travel tax, and hindi ganun kahaba ang pila sa immigration, kaya eto, waiting na lang tayo sa boarding namin. Mga ilang oras din yung hinintay namin.
There you go. Boarding na kami, guys. Morning.
Guys, sobrang excited ako sa trip na to kasi nga dream country ko to, Korea. Ilang buwan din akong naghanda dito, especially sa immigration kasi nga 'di ba, ibang immigration dito sa Pilipinas, and buti na lang pumasa tayo. So let's go guys! Samahan nyo kami. Sasakay na kami.
Ayan na.
Pero na magkita.
Guys, ang mga papers nga palang to is binigay sa amin ng mga flight attendant kasi pagkalapag namin kukunin to sa immigration. Usually yung mga isusulat dyan is yung name mo, yung passport number mo, yung address ng hotel nyo sa Korea. Parang yung isa dito is health declaration. So, sinulatan ko na.
Wala akong katabi.
At dahil nga konti lang yung pasahero, so nagkaroon tayo ng chance na humiga kagaya ng nasa tapat ko.
Ayun guys, nandito na kami. Palapag na. Sa baba.
Ang travel nga pala from Philippines going to Korea is three hours lang kung pagbabasehan yung time natin. Pero dahil nga advance ng one hour ang Korea, so parang four hours yung bilang nila. And finally, we're here at Incheon Airport.
Guys, sasakay kami ng train papunta sa immigration. Dito na.
Guys, ang nice kasi dito pa lang sa airport, sasakay ka na ng train papunta pa lang sa immigration. So dito pa lang na-experience na namin yung train nila. Dito lang naman talaga namin na-experience.
Standing.
Hindi ako maligo na po.
Guys, sabi na kami ha train. Korea Philippines.
At pagkatapos ng mahabang pila sa immigration at matataas na mga escalator, so nandito kami ngayon bumili ng food namin kasi wala pa kaming dinner.
And ngayon naman guys, papunta na kami sa Oracay Hotel kung saan magstay kami sa Cheonggyesan, Seoul, Korea. So sinundo kami ni Mister Kim and yung tour guide namin si Uni Ariel. So it takes around mga one hour siguro going to the hotel, and past twelve na to. So late na rin kami natapos sa airport. Last part is room tour. So guys, this video will continue. Thank you for watching guys. See you on my next vlog. Sa date namin dito sa Korea. Thank you for watching. Bye-bye.